Good morning guys! Ayan, fresh na fresh ako ngayon. Kasi nga new look, bagong paligo. Ay, kumusta naman sa inyo dyan? Sa amin ay madilim-dilim na naman today. <clears throat> Kahapon kasi malakas ang ulan. Talagang hindi tayo tinitigilan ng ulan kasi nga more on blessing lagi tayo. Ika nga, di ba? Bawal tayo mag-isip ng nega o maging nega sa maghapong ito. Kaya para maging positive lang tayo at para gumanda ang ating buong maghapon. Okay, ito guys, tatanggalin ko yung ano, yun yung topic ko, tatanggalin ko yung mga sanga na nakaharang sa daanan namin kasi nakakaabala na, no? Tsaka makati yung ano, yun yung, yun yung panlinis ba sa mga kaldero, kawali, as is ba ang tawag doon? Ako po tatanggalin yung mga sanga na galing sa puno na yun ay lumalago na po. So, ibig sabihin, pag lumalago, nakakaharang na doon sa dinadaanan namin. Napakakati po sa skin ng tao o sa balat. Kahit sa mukha, pag dumapo yung dahon, ang kati-kati talaga. Kaya, ayun, bin-, babawasan ko ngayon.
Uy, sis! Sipag ah! Anong nakain mo today?
Madulas. Kailangan ko lang tanggalin yung sanga na galing sa puno kasi nakakaharang sa daan. Ayan na guys. Huh. Yan, tatanggalin ko na itong punong ito. Nakakatakot mahulog.
Oh, sis! Baka madulas niyang hinahawakan mo. Mahulog ka pa. Ay, awag girl! Siya ka na girl! Ala, sis! Tumutunog yung sanga. Baka nabali na. Oh, pagod ba? Hinay-hinay lang, sis.
Oh, hala! Muntik ka nang mahulog. Ang dulas kasi ng inaapakan mo eh.
Dahil muntik na akong mahulog, babaliin ko na lang yung sanga.
Ouch! Oh, masakit ba? Akala mo tinamaan, no? Tinamaan ka ba sa kanya?
Kakapit ako o kakapitan ko tong sanga. Ayoko kasi mahulog. Ayoko mahulog sa, sa iba. Sa puso ng honey ko lang ako mahulog.
Ay, ikaw na!
Talagang ayaw guys magpatanggal ng sanga na to ah. Kapit na kapit siya. Ayaw niyang magpaagaw sa iba.
<laughs> Hugot talaga, sis.
Wah, ayan na po. Tapos na. Oh, ayan na guys. Natapos din ang pagtanggal o pagputol ko ng mga sanga na tinatawag nating as-is. Puno ng as-is. Ayan nga oh. Ang kati-kati sa balat. Kaya sabi ko sa inyo eh, mahirap talagang magkaroon tayo ng mga ganong puno. Kaya dapat bawasan din natin paminsan-minsan o, o kaya pag may time ka. Kasi ah, grabe ang kati-kati talaga. Hindi naman tayo kaldero o kaya kawali para as-isin nila, di ba? O, yun lang po. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. See you on the next vlog.